Good day everyone! This video is for educating Araling Panlipunan. Our topic for today is Paglakas ng Europe. Ngunit ano nga ba ang layunin ng video na ito? Ang layunin ng video na ito ay matutunan natin ang pag-usbong ng bourgeoisie, pag-iral ng merkantilismo, at ano ang epekto ng merkantilismo. Ngayon, dumako na tayo sa unang aralin, ang pag-usbong ng bourgeoisie. Ngunit ano nga ba ang bourgeoisie? Ang bourgeoisie ay ginagamit ng termo na ginagamit upang tukuyin ang gitnang uri ng mga tao sa France at iba pang mga bansa sa Europe na binubuo ng mga artisyano at mangangalakal. Ang bourgeoisie sa Europa ay isang malakas ng puwersa ng panlipunan noong ika seventeenth na siglo na binubuo ng mga bangkero, may-ari ng barko, mangangalakal at negosyante. Ang pinakamababang antas ay ang bangkero, ang sumunod sa pinakamababa ay may-ari ng barko, ang pangalawa sa mataas ay mangangalakal at ang pinakamataas ay negosyante. Sinusuportahan ng bourgeoisie ang prinsipyo ng konstitusyonalidad at likas na karapatan laban sa banal na karapatan noong ika seventeen at ika eighteen na siglo, tulad ng karapatang mabuhay ng may kalayaan. Itinakda ng banal na karapatan na ang hari ay may kapangyarihang nagmumula sa Diyos at hindi napapasailalim ng iba. Ang konstitusyonalidad ay ang pagkilos ng tao, grupo o bansa ayon sa konstitusyon. Ang liberalismo ay nagmula sa Europe na nakatuon sa karapatan ng individual. Ngayon naman, dumako na tayo sa ating pangalawang aralin, ang pag-iral ng merkantilismo. Ngunit ano nga ba ang merkantilismo? Ang merkantilismo ay isang sistema na ang pangunahing mga layunin ay politikal, gaya ng pagkakaroon ng malaking kita para sa mga barko at hukbo ng hari. Sentral sa teorya nito ang doktrina ng Bullianism na nasusukat ang tagumpay ng bansa sa dami ng mahahalagang metal sa loob ng hangganan nito. Isang elemento ng merkantilismo na nakatuon sa pagbuo at paglakas ng mga nation-state ay ang tinatawag na nasyonalismong ekonomiko, na ang ibig sabihin ay kayang tustusan ng isang bansa ang sarili nitong pangangailangan.
Kaakibat ng merkantilismo ang konsepto ng paternalism na ang ibig sabihin ay isang sistema ng pamamahala kung saan ang pamamahala ay namamahala na parang ama sa kanyang mamamayan. Ngayon, dumako na tayo sa pangatlong aralin, ang epekto ng merkantilismo. Dahil sa kolonya nito sa Central at South America, yumaman ang Spain. Itinaas nito ang butaw at dinagdagan ang mga produktong galing sa ibang bansa. Dahil ipinatupad ni Jean-Baptiste Colbert ang merkantilismo, umunlad ang komersyo sa France. Ang East Indian Company ay pinahintulutan ni Queen Elizabeth the First na palaganapin ang komersyo sa Asya at kalapit bansa sa Silangan. Ang Navigation Act at iba pang batas ay pinairal upang madagdagan ang salapi at kapangyarihan sa bansa. Nililimitahan ng batas na ito ang pagbibili ng asukal at tabako sa England lamang na siyang dahilan na mapupunta ang tubo nito sa mga mangangalakal ng Ingles. At dito na nagtatapos ang ating aralin. I hope you learned something. Bye!